Hi guys! Samahan nyo kami sa aming biyahe ng aking mister for today's video. Alas 5 pa lang ng umaga nang kami ay magbiyahe na ng aking mister papunta sa La Union, San Fernando, La Union. At ang aming unang stop ay dito sa may gasolinahan para magpa full tank ng aming gasolina sa motor. Ayan. Kaya pala kami pupunta sa may La Union dahil a-attend si mister ko ng graduation ng mga bagong pulis. Dahil si mister ko ay isang FTO, Field Training Officer. Ito nga pala ang Basilica of Minor ng Our Lady of Charity ng Agoo, La Union. At andito na nga kami sa may gate ng Police Regional Office 1. At ayan na nga, nag-start na yung graduation program ng mga bagong pulis. Natapos na sila sa kanilang field training. Fast forward natin and tapos na nga yung graduation program ng mga bagong pulis. At ayan na nga, may mga bisita din silang mga family nila at nagpicture-picture din sila doon. Tapos bigla akong naalala nung nag-recognition din ng aking mister. Ayan palang aking mister. Ayan, bigla akong naalala nung sila din yung nag-recognition noon doon sa may PSBRC nila. Nakakaiyak kaya. Then, syempre, video-video din ako habang kumakain. Ang dami ko pa namang biniling kanin, pero hindi ko rin naubos. And after nun, dumaan kami sa may Bida Ang Saya para bumili ng ice cream dahil naumay ako dun sa kinain ko. At dito na nga kami sa may Binalonan banda para magpahinga saglit at ituloy ulit ang biyahe mamaya. Ayan.